Hi guys! Tara samahan niyo kami tikman itong bagong sumisikat at kakaibang klase ng palabok. Dahil bukod sa may lechon kawali ka na, eh meron pa talagang kasamang calamares. Dito lang siya sa may tabi ng Kingdom Market at pag nakita niyo na tong Lutong Maynila, hindi na kayo mahirapan dahil nasa may bungad lang sila mismo. Ito yung palabok de Tisoy na sobrang daming kumakain at patok na patok ngayon dito sa Quiapo. Dahil nga daw dito sa sinaserve nila nakakaiba compared sa mga ginagamit na toppings sa mga katabi nilang ibang nagpapalabok din dito. Katabi lang nila actually yung nagte-trending na palabok dito sa Quiapo, pero hindi sila same ng sahog na ginagamit. Actually, parang sila nga lang yung nagsiserve ng may calamares dito. Dalawang noodles din pala ang ginagamit nila dito, isang makapal at isang manipis. Then itong palabok sauce nila, chicharong durog, crispy garlic, egg, etong panalong calamares nila. Then of course, maglalagay din sila ng lechon kawali. And last but not the least, ito namang spring onions. Kaya tara, huwag na natin patagalan, itry na natin.
Kakaibang palabok. Meron silang calamares, oh. Tapos, lechon kawali. Di ba normally taba ng baboy? Kaya try natin. Parang ang hirap haluin. Actually, hindi na kailangan haluin, no? Kasi kalat naman yung sauce niya, eh. Try natin. Mm. Kakaiba yung lasa na binibigay niya. Try naman natin to. Sabay. Lechon kawali. Sa palabok. Bago to dito sa Quiapo, ah. Mm. Mm. Crunchy pa. Sarap to, ah. Yung lechon kawali niya, para ka lang din kumain ng chicharong taba. Na may laman, na may laman.
Na may laman.
Mm. Sabaw niya, malasa din naman. Last bite tayo dito. With lechon kawali at calamares. Sarap. Kakaibang approach yung lasa niya.
Unique.
Very unique.
Mm. Mm. Iba yung lasa niya sa normal pag pinagsama mo yung calamares sa palabok. Tama. Tama ka, lasang chicharon na may laman lang. Mm, sarap.
So yun lang guys, share ko lang sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!